Mag-ano ka kung okay na? Hi, Tatay. Magandang hapon po. Tay, nagbabiyahe po ako. Nakikita ko po kayo doon. At napahinto po ako. Anong pangalan natin, Tatay?
Sa bahay, Mandong. Sa school, Armando.
Opo. Tay, saan po kayo pupunta?
Ito po sa mga kapatid ko.
Saan po kayo nanggaling po, Tay?
Sa Caloocan.
Caloocan? Nilakad nyo?
Oh, hindi, sumakay ako. Alba, ang ano na pinababa sa akin, layo.
Ah, okay. Anong ginagawa niyo po, Tay, sa Caloocan?
Taga roon kami dati.
Opo.
Tapos pinuntahan ko yung mga kaibigan ko roon.
Opo. Ano po, Tatay, yung dala nyo? Ano po yung dala nyo?
Ano itong mga damit ko?
Ah, okay po, Tatay.
Oh.
Okay. Ah, nakita ko po kayo at nakahinto po kayo doon kasi parang mukhang napagod yata kayo.
May sakit ako.
Ano po? Ah, may sakit po kayo, TB, Tatang.
Ang dami kong gamot na iniinom.
Ah, opo, Tatang. Ah, ibig ko sabihin, kumbaga sa edad niyo na yan, Tang, dapat, ano, hindi na po kayo lumalakad ng ganyan po ka, ano.
Kaya nga.
Oo, kaya nagpapahinga po kayo, masama ang pakiramdam niyo. Tatay, ilang may asawa po kayo?
Hiniwalayan ako.
Hiwalay po kayo. Ilan po yung anak niyo?
Apat.
Apat. Ah, mga ilang taon po yung anak niyo, Tang?
Pinakamatanda ko, 23.
26. May sakit po kayo. Nanggagamot ba kayo, Tatang? Ah, may ano naman kayo, may 6 months gamutan po.
May gamot din.
Tang, ilang taon na po kayo?
63.
63? May trabaho pa po kayo?
Yeah.
Oh, wala na. O saan kayo kumukuha ng mga pangkain?
Pinakakain ako ng kapatid ko.
Ah, opo. Tapos, yung mga anak niyo, Tay, may mga asawa na ba?
May mga sa pamilyado na sila.
Ah, okay. Tatang, naawa po ako sa inyo kasi nakita ko po kayo, Tang. At sana po may maibibigay ako sa inyong kunting tulong. At sana, Tang, pasalamatan mo po kung anong maibibigay ko po sa inyo, Tatang. At saka nakikita ko po sa mukha niyo yung hirap.
Hirapan na nga po ako.
Nahirapan kayo huminga?
Pagka po, hindi ako po pwede pong lumakad na malayo.
Oo, kasi nga
Talagang titigil po ako.
Opo, inihingal po kayo, Tang. Pero Tang, yung gamot nyo kailangan po yan, Tang. Ay alam ko 6 months gamutan po yan.
6 months nga eh.
Pero nakailang months pa lang kayo, Tatang?
Tagal eh. Pag isa pa lang.
Isang buwan pa lang, edi mayroon pa kayo 5 months. Sana, Tang.
Iniinda ko pa rin yung sakit ko.
Oo, Tatang, kasi hindi naman po yan basta-basta maalis. Sana, Tang, matapos yun po yan ng 6 months na gamutan.
Eh, dahil gamot dito.
Ah, opo.
Opo, Tatang. Tang, ano, tapusin niyo po yan 6 months na gamutan, Tang, ha? Huwag sana walang palya, Tang. Okay, Tatang, may maibibigay po ako sa inyong tulong. Sana po, pagpasensyahan niyo na, Tang, yung aking maiaabot sa inyo, Tatang, ha? At ito ay makakatulong ng pagkain sa inyo, Tatang, ha?
Maraming salamat po.
Maraming salamat, Tang, at God bless you all. Mag-ingat po kayo kung saan man po kayo pupunta. Thank you, thank you, thank you.
Thank you rin po.